So welcome back again mga sir, this is O X. So in this video, tatalakayin natin yung pinagkaiba ng aluminum wire sa copper wire kung gagamitin natin sa as transformer sa amplifiers. So see you! So kung bumibili tayo ng power amplifiers, especially sa mga veterano man or baguhan, uh, palagi natin tinatanong sa mga seller natin, "Sir, pure copper ba yan?" So minsan <laughs> yung iba reply naman nila, "Oh sir, pure copper po yan." Hmm. Kaya maraming nagtatanong kung maganda nga ba talaga yung copper kumpara natin sa aluminum as transformers amplifiers natin. Yung una nating pag-usapan is yung presyo. So alam natin na medyo or mas mura talaga yung aluminum kumpara natin sa copper. And then may advantage ito kung gamitin natin as commercial uses. Siyempre, maging mura yung amplifiers na yan kasi ginagamitan ng cheap materials, especially yung aluminum. Kaya hindi na kayo magtaka kung bakit aluminum yung ginagamit or widely used ng mga manufacturers as material kasi alam natin na makakatipid talaga sila as sa resources, and then mas abundant ito ng material compare natin sa copper, which is ngayon is scarce na sa, especially sa China. So may tanong ako mga sir, sino sa dalawa yung pinakamabilis uminit or madaling uminit? Yung copper or yung aluminum? Kung sagot mo is aluminum kasi mura, mali po yan sir. Ayon sa aking research, copper conducts heat faster than aluminum. Ibig sabihin yan, mas mabilis po uminit yung copper compare natin sa aluminum. So basahin natin sa Google. This difference in thermal conductivity is due to the atomic structure and electron mobility. So ayan, nakakaboring na, wag na lang. Pero hindi naman ibig sabihin na pangit na agad. Copper heats up faster, pero mabilis rin itong lumamig. Compare natin sa aluminum na matagal uminit, pero matagal rin itong lumamig. Copper and aluminum is the most frequently used talaga na as electrical conductors. Pero copper is better talaga as conductor of electricity. Aluminum is about forty percent less conductive kaysa sa copper. Kaya ibig sabihin na less ang energy na, na nawawala as heat kung gumagamit tayo ng copper when carrying electrical current. Yung isa pang benefits ng copper, kung ginagamit natin ito sa high voltage application, it, it can carry more current compare natin sa aluminum. So kung bumibili tayo ng mga power amplifiers and then titingin tayo sa transformer, is hindi lang dapat voltahe yung tinitignan natin. Kaya pansin natin sa ibang amplifiers, mataas man yung voltahe pero parang mahina. Eh kung yung transformer na yan isa hindi makakhandle ng high current, is parang useless na rin yun. Kaya big factor talaga yung materials na ginagamit natin sa transformer. Kaya yung aluminum needs to be thicker para makakahandle ng high current. So paano malaman kung copper or aluminum yung transformer ng amplifiers natin? Siyempre, copper is heavier than aluminum. Kaya yan lang yung the best option natin para malaman natin na kung copper or aluminum yung ginagamit. Kasi kung magtatanong ka naman, minsan isa hindi naman kapani-paniwala <laughs> or buksan yung amplifiers kasi masisira yung warranty.
And then syempre sa presyo. So kung alam natin na mura siya, so expect na natin yan na aluminum po yung gamit nila as transformer. Kaya always buy sa mga trusted brands or manufacturer. In the end of the day, if you prefer low cost rather than performance, so syempre sa mumurahin ka. So kung performance naman, dun ka sa medyo mamahalin. So thank you again mga sir. See you in the next video. Bye!